Yeah, then under kana siya sa ubos is uh, watermelon.
Ito yung upuhan nila dito mga kalods. Ang ganda ng upo mga kalods. Oh. Tingnan nyo. Ang ganda dito mga kalods. Oh. Sa sobrang laki ng pakwan mga kalods, mas malaki pa yung pakwan kaysa sa ulo ko. Wow, pinagpala talaga dito mga kalods. Ah, pinagpala talaga dito mga kalods. Oh. Daming pakwan.
Ayos dito. Pwede tayo magmukbang.
Mukbang ng pakwan. <laughs>
Eat all you can.
Ah. Yan, si Lemon mga kalods.
Hey, what's up guys?
Oh, what's up guys? Yo, what's up mga kalods? Ah, di ara ang atong kuan mga kalods, sunflower sa Sky Garden. Ganda ng Sky Garden mga kalods. Ayan, mga sunflower yung ano ngayon natin.
Asa man mo? Tumay bako dito, masab ka pakabo mo daan diri lang. Papadatang waway aray, payabuno kan mo rin. Sa magkalok. Ha? Mao pod. Agilan para na ko to.
Ano siya liso, liso sa ano yun?
Sunflower.
Sunflower.
Flower.
Ang ako ang gitanom nga sunflower, namuwak siya tapos nauga ang iyang kuan, gitanom na ako, wala na siya nang balik pag kuan.
Liso sa sunflower.
Wa na mobalik og buwak.
Wala na siya nang balik pag turok.
Kana diha siya. So ana gladiola gina padung sa ibabaw. Wala pa lang na kuan.
Nindot ang yung sunflower, oh. Okay.
No, kuan man gud siya pag tanom namo ang akong supplier gamay ra and then sunod na lang ba? Mo nang dili pareho.
Tanaw, tanaw na ko sa unahan sa taas, mga onions, kanang green onion.
Oh, pareho siya onions. Ay, nana man ang gladiola. Yeah, then under kana siya sa ubos is uh, watermelon.
Order ko ano.
Mas nindot og tan. Adto ka dong, oh. Sunflower ba?
Sir, kita. Diri na lang kita mahal. Diri, diri na lang. Kay para maka-picture-picture kita.
Mo na yung tanong mo.
Zero? Kana sa mani-mani.
Okay sir, adjust dito. Nasa may tulay-tulay.
Nakapag-vlog din din si H D Travel.
H D Travel.
Uh, ito pala yung ano mga kalods, uh, lemon. Masarap to sa ano mga kalods, uh, gaw gawin ng juice. Lemon. Uh, ito pala yung lemon mga kalods. Yan o, lemon. Ang saya naman dito mga kalods. Uh, ito, bayabas. Uh, na lemon mga kalods. Lemon. The beauty of Sky Garden. Yun.
Yung eggplant nila mga kalods. Eggplant. Yeah, ito yung eggplant. Yo, what's up mga kalods? Ito yung upuhan nila dito mga kalods. Ang ganda ng upo mga kalods. Oh, tingnan nyo. Ang ganda dito mga kalods. Oh. Ang lupit talaga ng Sky Garden mga kalods. Daming upo mga kalods. Yan. Ito yung upo nila. Kapunta pa doon yung upo nila mga kalods eh.
Ito naman yung okra nila mga kalods. Ito pala yung okra mga kalods. Oh. Tingnan nyo mga kalods. Oh. Yan ang okra dito sa Sky Garden. Ang saya dito mga kalods. Daming gulay mga kalods. Oh. Wow, mag ano pala yung okra. Oh. May, may flowers pala yung ano, okra. Ganito pala yung okra mga kalods. May flowers. Yung ano, okra oh. Ito. At ito pala yung atsal nila mga kalods. Uh, may atsal, may atsal pa sila dito mga kalods. Oh.
Seryoso? Automatic ka nag
Ito pala yung pakwan na mga kalods. Oh. Ang sarap ng pakwan mga kalods.
picture real.
Yan.
Ah, selfie, selfie.
Sige. Kalods. Oh. Wow mga kalods, pakwan mga kalods. Oh. Ang saya dito mga kalods. Mabuhay pala dito yung pakwan mga kalods.
Actually, napagapang naman.
Kasi sa sobrang laki. Oh, ito mga kalods, oh. Malaki yung pakwan mga kalods. Oh.
Para mas attractive siya.
Yan. Malaki yung pakwan mga kalods. Ito yung pakwan na dito mga kalods. Oh.
Para hindi mahirapan yung mga yung stem ng pakwan, nilagyan.
Yan. Sa sobrang laki ng pakwan mga kalods, mas malaki pa yung pakwan kaysa sa ulo ko. Wow, pinagpala talaga dito mga kalods. Ah, uh, pinagpala talaga dito mga kalods. Oh. Daming pakwan.
Ayos dito. Pwede tayo magmukbang.
Umukbang ng pakwan. <laughs>
Eat all you can.
Ah. Yan, si Lemon mga kalods. Hey, what's up? Hey, what's up guys? Ito yung mga kalods, oh. Daming pakwan mga kalods. Ito maliit na pakwan mga kalods. Pero lalaki pa yan.
Pinakadak.
Ang daming ano mga kalods. Mga kalods. Lalaki ng pakwan mga kalods, oh.
<laughs>
Wow. Meron ito siya sa malamig na lugar siya, diba?
Pinagpala talaga dito mga kalods.
Hmm.
Pa, oh.
Pero survive pa siya sa
Wow! Laki ng pakwan mga kalods.
May pakwan ba na yelo?
Yes, pakwan mga kalods.
Pa, papapatukan yung from
Pakwan mga kalods. Oh. Ah, anong anong klase ito?
Spinach, celery.
Spinach or celery?
Celery siguro.
Celery, hindi kami sure mga kalods kung ano to. <laughs> Kayo na lang mag, kayo na lang maghusga.
China lang. So, Bagyo.
Kayo na lang maghusga mga kalods.
Kain kami.
Yan. Sky Garden. Wow. May paros-ros pa sila dito mga kalods, oh. Ang ganda ng rose nila mga kalods. At kanilang upuan.
Kay ongoing pa siguro sa develop.
Namulaklak ang mga kuan mga kalods. Yan. Ito pala yung ano mga kalods, Imelda Rose. Ang ganda mga kalods, oh. Yan mga kalods, oh, manok. Manok na pula. Tapos may itlog pa mga kalods. Akyatin natin mga kalods.
Nandito naman tayo sa so, pinaka-highlight nila dito yung inahin ni manok na may tatlong itlog. Atin i-explore. Dito lang banda.
Yo, what's up mga kalods? Tingnan nyo nasa ikot namin ito, manok. Ina, manok na to. Tapos may tatlong itlog. Ganda dito mga kalods, oh. Wow. The beauty of Palompon. Yes.
Oh my God!
Take down, you already know. Get the fuck out of my face now. You got